Kabalo man ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gi-make sure niya na uh, ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gi-make sure niya na before mulanding ang bagyo, naa na siya dito, mag-una na siya dito. Katong sa Marawi, gi-make sure niya mawala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, nanhikamot jud siya katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di naman gani gusto na siya mo trabaho. Di na gusto mo dagan og papolitika. Ang tao lang si pamugos niya. Kinakatila mo sa kind of leadership na iyang gihatag. You may find his mouth very foul. Musulti siya og kuan. Igo naman siya mangisog. I, I remember the time na giingnan nako ayuhan ng Pasig River. Giingnan nako na siya. Dali raman na. Mag-isog-isog lang man ka. Mao ra man na iyaha. Ang isog-isog niya na resulta. Maayo tag nag-inabuso na siya during sa iyang presidency. Wala nag-abuso. Wala ngawat. Nagpakumbaba siya, maski presidente na siya. Makita niyo mo siya ang trato tao. Naluoy ko kay pagkaon na lang ang tani ang gusto. Dili na siya materialistic. He doesn't care kung naa siya'y kwarta o wala. He doesn't care kung unsa iya ang isuot. Daan. Wala ko kabalo kung sa akong pagtabang. Maski kaluoy na lang unta. Kaluoy na lang. Abuso. Grabe. Abuso. Sa simple lang ay ang gusto. Deprive pa yun ninyo. Simple lang kayo ang gusto na. Deprive lagi, miski gipatay na unta nimo siya. Dito. Kidnap ninyo. Mag eighty years old na na siya. Kabalo mo ka kay ang health. Wala tanan. Wala gani medisina. Kay gikan mi sa Hong Kong. Good for three days lang iyang dala. Pati sa nina. Grabe, abuso. Mm.
Grabe. Wala man na siya ni trigger og pusil, miski isa. Wala man na siya gipusil. Wala man na siya gidunggab. Ilang accusations, nine ka buo. Asa man ang nine? Wala magani niya magkit siguro ng nine na na, na gina-accuse siya. How gani, grabe gani, gulong na nilang gibulhot na nila diri sa Pilipinas na iyang natawhan. Yung anak pag ginabuhat diri sa mga di ko katulog, dili ko makapuyo sa among sariling balay. Kabalo ka ba? First night na ako gikan sa katong pag-abot namo og kuan. Wala na ko nakauli sa among balay. Magplano-plano na lang ko asa ko matulog. Hangyo lang ko. Wala ko kabalo unsa. Mm, wala ko kabalo unsa ko. Pero ilang ko kay ultimo pagkaon na na ba? Binisaya lang ang gusto ana. Kung ang uban naghandom og mansyon ka na siya dili. God. Ano lang. Maghangyo ko sa inyo. Di ta moundang na di siya mobalik. Ayaw gyud mo undang, di ta mo undang. Please continue to pray for him. And for us, nga maunsa namo ni. Tabang, Pilipino, tabang.